so ito yung eh guys yung binibili ng mga collector guys ng itong barya so post mo sa facebook mo no? may collector na ang kitingin dyan sa facebook And ito yung mga hinahanap nila yan yan Yes. 1860, 1860, ang 1860 So ito eh guys Ang binibili ng mga collector guys Ng itong bariya So Post mo sa Facebook mo no? May collector na Ang pitingin dyan Sa Facebook Nito yung mga hinanap nila Yan Yan, Yan So Yan 1860, 1860, Anggit. 1860.